Ayan guys, naplatan kami ng gulong. Kaya magpapa-vulcanize pa kami. Ay, Diyos ko Lord. Grabe init. Mabuti lang, pauwi na kami. Yan, magpapa-vulcanize yung anak ko. Naplatan. Buti lang yung gulong sa unahan, naplatan, hindi sa ulihan. Kaya medyo malapit-lapit na kami sa vulcanizing. Saan na kaya anak ko? Nagreklamo pa naman tong aking cellphone. Pag nabibilad sa init. Nasaan? Diyan? Yan. Ayan guys. Ang tao?
Opo.
Tao po, kuya. Ay, Linggo siguro ngayon kang. Nakasarado. Kaya meron ng ano. Dapat tayo makahiram ng bomba. Oh, vulcanizing. Kami ng